Mga kababayan ko, gusto ko lang po mag-report sa inyo bilang inyong chairman ng Committee on Health, Sports at Youth sa Senado. At gusto ko lang pong ipagmalaki na I authored 16 laws. I principally sponsored 82 laws, including 80 laws for the establishment and upgrade of public hospitals. I co-authored and co-sponsored 185 laws. Isa rin po ako sa co-author ng Senate Bill 1410, declaring the first day of February as National Day of Awareness on Hijab and other traditional garments. Kasama po si Senator Robin. I am also member of Committee on Cultural and Muslim Affairs. Magkasama kami ni Robin Padilla. Ipaglalaban po namin ang kapakanan ng ating mga kababayang Muslim. At advance Happy Ramadan sa inyo lahat, mga kababayan ko. Gusto ko lang po mag-report bilang chairman po ng Committee on Health. Tatlo po ang aking naging prioridad. Malasakit Centers, Super Health Centers at Regional Specialty Centers. Meron na ho tayong 167 na Malasakit Center. In fact, ang Tamparan ang pinakahuling nabuksan na Malasakit Center.
Dami naman yan.
Pinuntahan ko yan kahit malayo, di ba? Pinuntahan ko yan. Parati ako noon sa Lanao del Sur. At mahal na mahal namin ang mga kababayan natin. Hindi lang sa Lanao del Sur, Lanao del Norte, kahit sa Cagayan, Iligan, sa Davao. Dahil tayong lahat, mga Pilipino tayo, magmahalan po tayo. Ngayon, Malasakit Center 167. Batas na po yan na isinulong ko. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center.
Tama, tama.
Kung meron kayong mga pasyente hindi kayang operahan sa probinsya natin, kung kailangan dalahin dito sa Heart Center, sabihan nyo lang po kami o sabihan nyo sila congressman o mga kaibigan natin dito. Tutulungan ko po sa abot ng ating makakaya, pati pamasahe ng pasyente, tutulungan ko po.
Ah, grabe.
Dalahin natin dito, tulungan natin. Kung kailangan dalahin sa Davao, tulungan rin natin doon. Malapit naman ang Davao. Cagayan, Northern Mindanao Medical Center, may Malasakit Center. Pumunta kayo ng Lanao del Norte, may Malasakit Center. Pumunta kayo ng Cotabato City, may Malasakit Center. Pumunta kayo ng Maguindanao, may Malasakit Center.
Grabe naman.
Kahit saang parte ng Mindanao, marami po yan dahil 44 na Malasakit Center na po ang sa Mindanao.
Tulungan ng Malasakit Center, comment nga.
Ngayon, meron rin po akong pangalawang mahalagang isinusulong na proyekto. Iba rin po ito sa Malasakit Center. Iba rin po ang Super Health Center. Tingnan niyo po.
Isipin mo may Super Health Center, mayroon pang Malasakit Center, ang dami.
Super Health Center, halimbawa, sino mga taga Luzon dito? Taga Luzon. Sa Luzon, magandang hapon po. Taguig. Sa Taguig, marami doon. Pag nasunugan doon sa Taguig, parati ako doon. May Super Health Center din doon. Tingnan niyo po itong Super Health Center sa Luzon. Sa Batangas.
Batangas, oh, ang ganda oh. Oh, grabe, ang ganda eh.
Island. Ang mga buntis nanganganak ng 2 oras sa bangka o sa tricycle, napakalayo ng ospital.
No, island. Dami nga ata to ah.
Ngayon, meron na pong
Tingloy.
Super Health Center Island yan. Ayun, no, meron na silang pharmacy.
Batangas, Tingloy.
Nandiyan si Mayor Alvarez. Hindi na kailangan magbiyahe na malayo. Ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan.
Uy, galing naman. Oo, tama, tama.
Tingnan niyo po, sa Lake Cebu.
Tama, kailangan talaga ilapit. Uy, Lake Cebu.
Kasama ko dyan si Mr. Epektibo Philip Salvador. Alam na alam ni Philip yan kahit saan po, sumasama yan sa akin. Merong isang T'boli tribe dyan. Nitibo, kita niyo yung damit nila? T'boli tribe yan. Yung buntis ng anak. Tuwang-tuwa yung mayor at yung kapitan. Sabi ng kapitan, sabi niya, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata.
O, di ba? Genie.
Dahil bago ka dumating, pinanganak na yung bata."
Nandiyan si Diwata.
Pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, "Paano mo pangalanan sa akin? Lalaki ako." Sabi niya, "Sir, pangalanan namin ito ng Bongga."
<laughs>
Totoo yan. Marami na ako napuntahan sa buong Pilipinas. Kaya gusto ko ilapit ang serbisyo medikal. Magkakaroon po ng mahigit 700 na Super Health Center sa buong Pilipinas, kasama na po sa inyong mga probinsya.
Grabe, 700. Grabe naman yan. Grabe naman 700, ang dami.
Alam nyo, umabot na po kami ng Basilan. Umabot na kami ng Tawi-Tawi, dalawang beses.
Uy, grabe, ang layo nun ah.
Basilan, ilang beses na.
Basilan, grabe.
Sa Jolo, 10 beses na ako pumunta ron.
Uy, grabe naman yung isang.
Pinupunta, Lanao del Sur, Lanao del Norte, pabalik-balik na po ako.
Ah, grabe, ang layo nun ah.
Maguindanao, kahit Cotabato, parati po ako doon. Sa kakaikot ko sa Pilipinas, kulang yung pasilidad natin, health center.
Tama, tama. Kulang talaga, kulang.
Isang paraan nito na ilapit natin sa mga kababayan natin. Check up, dyan na kayo. Dyan na kayo magpakonsulta. Dahil lahat ng Pilipino, membro po ng PhilHealth.
Yan, Senator Bong Go.
Galit nga ako sa PhilHealth, sobra-sobra yung pondo.
Ayun, galit oh.
Sabi ko sa PhilHealth, hindi negosyo ang PhilHealth. Ang PhilHealth insurance yan. Dapat may masasandalan tayo tuwing tayo ay nagkakasakit po.
Tama, tama, tama. Tama, ang galing. Tama, tama, tama.
Ngayon, ang PhilHealth, pinakumit ko. May pinirmahan sila. Paki-flash lang po.
Hindi ko na nakikita. Ito po, yung pinangako ng PhilHealth, yung dental check-up kasama na. Check-up sa mata, kasama na ngayong taon na ito. Binabantayan ko yan. Yung benefit packages, yung heart angiogram, isasama na nila. Pati itong tinanggal na nila yung single period of confinement policy, tinanggal na nila. Alam mo ba noon, bawal sa loob ng 90 days, 90 na araw, na ma-admit ka. Halimbawa, nagka-pneumonia tayo. Pag na-admit tayo muli next week, bawal i-cover ng PhilHealth. Kalokohan yun. Ngayon, tinanggal na nila itong polisiyang ito sa ating pagpupursige.
Oo, kalokohan yan, kalokohan yan. Grabe kalokohan yan, ah.
At yung 24-hour confinement na kailangan mo magpa-admit ng 24 hours, tatanggalin na rin po nila. Nag-introduce na sila ng bagong emergency packages. Babantayan ko po itong PhilHealth para sa ating mga kababayang Pilipino bilang chairman po ng Committee on Health.
Tama, tama, kailangan bantayan. Tama, tama, tama. Tama yan.
Salamat, salamat po. Ngayon, balikan natin itong Super Health Center. 700 yan sa buong Pilipinas. Pangatlong prioridad ko po, Regional Specialty Center. Batas na po yan. Ako po ang principal sponsor. Di ba ang Heart Center nasa Quezon City?
Yeah.
Di ba ang Kidney Center nasa Quezon City? Ngayon, ilalagay na sa mga selected DOH hospital. Isinabatas natin, ako ang principal sponsor.
Oo, ang galing.
Ako ang nagdepensa niyan sa Senado, yung batas na yan. Halimbawa, sa Cotabato, pwede na magpa-opera sa puso. Halimbawa, sa Zamboanga, pwede na magpa-opera sa puso. Pumunta kayo ng Davao, pumunta kayo ng Cagayan, pwede na magpa-opera sa puso. Cancer, kidney, neonatal, geriatric sa matatanda. Specialty center ang tawag niyan. Proud lang po ako. Nakakuha po ako ng 24-0 na boto sa Senado. Priority po ito ng ating administrasyon ngayon. Regional Specialty Center. Batas na po yan, mga kababayan ko. Mga kababayan ko, chairman din po ako ng Committee on Sports. Ayaw ko pong masayang ang inumpisahan ni former President Duterte na labanan ang kriminalidad, di ba? Pero itong akin, in my own small capacity, gusto kong labanan through sports. Kaya kung meron kayong mga paliga, basketball, volleyball, o anuman mga atleta na kailangan ng tulong, tutulong po ako para ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Proud po ako, meron na tayong eskwelahan sa New Clark City. Congressman, no? Isinabatas natin National Academy of Sports sa New Clark City, kung saan po pwede na mag-aral at the same time, mag-training ang student athletes natin. Eskwelahan po yan. Bago umalis ang mga atleta natin, sinuportahan natin.
Proud po ako. Chairman ako ng Sports 2019. Nakamit po natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics at ngayon nakadalawang gold naman po tayo sa Paris Olympics po.
Woo! Grabe, congrats, congrats.
Suportahan natin ang ating mga atleta. Dami pa ng mga chapter dyan, ano? Taga Santa Maria, Bulacan. Galing din po ako dyan. Meron din Malasakit Center doon sa Rogaciano, di ba? Oh. Punta tayo. Binangonan! Meron din po Malasakit Center dyan, di ba? Galing ako dyan. Sa Marilao. Oh. Oh, Rizal Memorial, Rizal Medical Center sa Pasig, meron. Oh, Pasig, salamat po. Parati ako dyan. Pag nasusunugan dyan, parati ako dyan. Totoo, dikit, parati ako. Kahit saan mga nasunugan, pinupuntahan ko. O, kung hindi ako, yung team namin. Kasi gusto ko makatulong para hindi sila malungkot, makaiwan ng konting kasiyahan. Saan to, Angeles? Eh. Tandang Sora, Quezon City.
Woo! Dami oh.
Taga Quezon City ito, sa Malingap Street, sa Teachers Village ako nakatira. 10 years ako nakatira dyan. Quezon City rito. Sino ba? Alabang! Mayaman to, taga Alabang. <laughs> Sa Muntinlupa. Oh, may Malasakit Center din doon. Saan kayo? Sa anong bayan? Oh, Quezon City rin. Oh, taga Quezon City ako. Baka kapitbahay pa tayo. Taguig, may Malasakit Center din sa Taguig. Kaya Mayor Lani Cayetano, di ba? Saan? Caloocan, meron din po. Meron din po. Meron ha? Meron din sa Manila, apat ang Malasakit Center. Sa Tondo, meron po. PGH. So, mga kababayan ko, chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Sino ba mga bata rito? Kayo ang kinabukasan ng bayang ito. Malay nyo, kayo rin po maging senador na Muslim after Robin Padilla. Oh, totoo yan. Si Samira din, pwede. Alam nyo bakit? Ngayon, alam na alam ko, malapit ako sa Muslim. Ang Muslim po talagang mga totoong tao, solid talaga. At talagang nagmamahal sa kapwa Pilipino po. Totoo yan. Kilala ko si Robin Padilla. Alam mo si Robin Padilla? Ako nagsama sa kanya umikot noon. Hindi pa sa senador. Pumunta kami ng Cebu. Pumunta kami ng Basilan. Inikot namin ang buong Pilipinas makatulong. Kaya proud ako na meron tayong Muslim na senador kay Robin Padilla po. Palakpakan natin Senator Robin Padilla. Eh, si Samira Gutoc, palakpakan rin po natin. Kaibigan, pinsan ko yon.
Oh, si Phillip Salvador, may pelikula pala siya noon, si Omar Abdullah, yung pulis probinsya noon. Ayan po. Oh, idol yan. Idol ko yan si Philip sa pelikula. Bata pa ako, kahoy pa yung sinihan, pinanood ko na yan. Oh. Oh. Sa Cavite rin, palakpakan natin mga taga Cavite. May taga Batangas dito, mga kabayan. Taga Quezon, taga Rizal, Rizal, ayun mga Rizal. Olongapo. Marcelino, Baguio, Rizal, Pampanga, Laguna, San? Dasma, Cavite! Meron ding Super Health Center doon, binuksan namin sa Dasmariñas, Cavite. Kay Mayor Jenny. So, salamat po sa inyo lahat, mga kapatid ko. Saan? Saan? Saan daw yung isa?
Leyte.
Saan? Hindi ko makita. Novaliches! Salamat sa inyo lahat. Mga kababayan ko, tawagin nyo lang akong Kuya Bong Go. Kahit saan tayo magkita.
Guys, huwag kalimutan mag-subscribe guys.
Magkita tayo sa Green Hills.
Subscribe. Salamat, salamat.
Kalabitin nyo lang ako, sabihin nyo, ako yung nagkita tayo sa Cuneta Astrodome. Oh, Goldie Ampuan, kilala ko rin. Tama. Tawagin nyo lang akong Bong Go, Kuya Bong Go. Oh, madali naman tandaan pangalan ko. Pumunta kayo sa kanto. Ano yung traffic? Ano yung traffic light? Go. Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok. Chooks to. Ano pangalan ng dating presidente? Rodri? Ano paborito naming pagkain? Mong? Oh. Salamat. Salamat po sa inyo. Ano paborito nating araw? Walang trabaho. Ling? Oh, may go pa rin parati. <laughs> Salamat po. Basta ulitin ko, bukas ang aking opisina para sa inyo lahat. Bukas ang aking opisina. Ano? Ano raw? Antipolo. Taga Quiapo! Taga Antipolo! Bulacan! Bulacan! Oh, Jesus, ang dami po. Saan? Las Piñas! Cainta, Rizal! Okay, Mayor Kit Nieto. Kaibigan kami niyan. Salamat. Meycauayan!
Saan? Pier? Sa Pier! Mandaluyong! Valenzuela! Divisoria! 168 Mall! Antipolo kay Mayor Junjun! Islamic Center! Sukran, sukran. Salamat sa inyo. Sa Hidayah Foundation, salamat. Masaya po ako sa inyong pagpupulong ngayong araw na ito. Salamat po muli sa inyong pagmamahal. Mga Muslim, tandaan ninyo, magkakapatid tayo, mga balik Islam, mahal na mahal namin kayo ni dating Pangulong Duterte. Noon pa man hanggang ngayon, patuloy po kaming magseserbisyo po sa inyo. Salamat. Salamat po. Opo. Salamat po sa inyo. Salamat po. Opo.
Pinanggagalingan nila.
Oh, banggitin ko na, Siniloan, Laguna. Galing din ako dyan sa Siniloan. Sa Lucena City. Sa Zapote, Baguio, Mindoro, Baclaran, Kiko, Caloocan, Bagong Silang, Caloocan, Dasmariñas Tuesday, Dasmariñas Friday, Dasmariñas H2. Lahat na. O, banggitin ko na lang. Angeles, Tandang Sora, Fairview, Manggahan, Fairview. Ang dami. Darussalam, Burbank, Fairview. Salam Basar, Novaliches. Tungko. Shop and Ride, Novaliches. Grotto. NCMF. Litex. Meycauayan, Bulacan. Holy Spirit, Garcia. Circle C Mall. Masjid Ismail, QC. O, ang aking paboritong lugar, Green Hills. <laughs> Parati ako kumakain dyan noon. Bata pa ako. Dyan ako nag-aral sa La Salle Green Hills eh. Mayaman. Mayaman daw kayo. <laughs> Hindi, parati akong kumakain noon doon. Kasi dyan ako na. New Barter Quiapo.
Norjana Quiapo, Hania Quiapo, Norain Quiapo, Diamond Lodge Quiapo, Golden Mosque Quiapo, Islamic Center 1, Islamic Center 2, Rawaton Quiapo, 168 Mall Divisoria, 999 Mall Divisoria, Divine Mart Divisoria. Oy, Farmers Cubao. Sino taga Farmers dito? Parati ako dyan, nanonood ng basketball. Paso de Blas, Valenzuela. Pasig Baltasar. Pasig Ferrer. Pasig Mariposa. Verdant Las Piñas. San Andres Bukid. Najma Taguig. Parañaque. Market Market. Segundina Alabang. Taytay Rizal. Cainta Rizal. Cogeo Antipolo. At sa lahat ng mga kababayan ko, magpalakpakan kayong lahat. Salamat po sa inyo. Mga kababayan ko, meron lang po akong sasabihin. Sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito.
Tama, tama.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyo lahat dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo yan kay Allah. Serbisyo kaya sa Diyos. Salamat po, salamat po. Mahal na mahal ko kayo. Ingat kayo parati.
Thank you. Ikaw ang senador namin. Alam namin ang malasakit, buong Pilipinas nagbenepisyo. Ang sinasabi mong last na pinuntahan mo, Tamparan. I am from Tamparan with my brothers, Congressman Abu Farhan. Taga Tamparan po kami. Yes. Kaya proud po kami sa iyo. Inshallah, we will vote you. Inshallah, and we will help to campaign your line up.
Oh, grabe.
Yeah, thank you, thank you.
Line up daw oh.